Ayan po mga kaalunan yung katas po ng sampagita.
Mm.
Ito po yung ipapatak sa mata para mang magtunaw po ng katarata.
Mm.
Yan, ito po yung bulaklak po ng sampagita na dinikdik po namin. Yan. Tapos dahil konti lang yung kanyang katas, linagyan po namin ng malinis na tubig. Yan. Tansyado lang. Tapos dito na, sinala po na sa panyo para makuha yung katas. Ito na po yung katas niya. Ano na po kami ng konti. Tapos, meron, kung meron po kayo nito, ayan, ipapasipsip po ito sa bote na ito, yung katas. Para yun po yung ipapatak.
Wala ba pang patunaw dyan?
Parang ganito, ayan, ganito natin para masipsip siya.
Gabi lang.
Ay, ko naman. Yan ko ah.
Hmm, ubos.
Naubos.
Nahigop niya kagad para siyang ano lang, nag-kiss.
Oo.
Naitunog pa yung kiss niya. Ayan, ito po yung ipapatak natin kay kay tatay sa kanyang mata.
Hmm.
Ayan. Nang tig-isang patak lang. Yon. Tapos sa kabila.
Kapag gumagalaw, tignan mo lang, gumagalaw na siya.
Yan po yung katas ng sampagita.
Kung ipapaano
Ayan.
natin yung mga
Medyo may konting hapdi pero maganda po ito. Malaking tulong po para matunaw po yung katarata sa mata.
Kayo din, gaganyan ka pa. Hmm, para lilinaw yung
Hmm. Ay.
Wala na. Paano yung sa cellphone? Hindi ko mabasa yung ano, text eh.
Subukan nyo po. Ay, tignan nyo. Yung magiging presko yung ano nyo.
pakiramdam.
Pakiramdam nyo. Tapos mawawala yung parang parang nagmumuta-muta na parang mawawala.
Marami na kasi.
Subukan nyo.
Sabi ko nga eh, patak lang siya.
Para hindi kayo mag-ano.
Ilang patak, isa lang.
Isa lang, pwede na.
Kahit isa lang pong patak, subukan nyo.
Subukan.
Bale,
Napakagaling po niyan. Yung pong bulaklak ng sampagita.
sa mata, parang ano siya ng mata ko. Mata mo?
Wala na.
Ano na?
Hindi nyo maramdaman na, no? Kasi hindi mo masakit ito eh.
Ano yan? Hugasan niyo yan? Kanino yan? Ano yan? Ano yun?
Hmm.
Ibigay mo na ako eh. Ilagay mo sa bag yan.
Kasi ma, ano, ma, sa mga alikabok ng mga ano, dumi.
Pawis. Pawis. Ayan, bisa ko ng banyo.
Hmm.